Isang nakakalungkot na senaryo para sa mga magsasaka ng kamatis sa panahong ito ay ang pagsadsad ng presyo nito sa 4 na piso na dahilan ng pagkalugi at pag-iyak ng mga magsasaka sa Sitio Macapsing na matatagpuan sa boundary ng Barangay Vega, Bongabon at Rizal, Nueva Ecija. Ayon sa magsasakang si Analie Teban, pangunahin umanong nagiging dahilan ng pagbagsak ng presyo ng kamatis ay ang pagdami ng mga nagtatanim nito na halos sabay-sabay na umani kaya nagkaroon ng maraming supply.
Eh, maraming inaani, kaya nga lang, kailangan presyo. Eh, pag hindi po nabili, itatapon na po yan. Ayun pa nga po sa sako, oh. Kamahal ng gamit, kamura naman po ng presyo.
Anya, noong nakaraang anihan ng sibuyas ay marami ang naluging magsasaka kaya para makabawi sila ay nagbakasakali silang humabol sa pagtatanim ng kamatis. Dahil dito ay nagkaroon naman ng sobra-sobrang ani na naging dahilan ng pagbagsak ng presyo nito at pagkalugi nilang mga magsasaka. Noong buwan ng Enero ay pumalo sa 300 piso at higit pa ang presyo ng kamatis. Ngunit ngayon ay nagkakahalaga na lamang ito ng 4 na piso kada kilo o may katumbas na 40 pesos kada crates na naglalaman ng 22 kilos ng kamatis. Panawagan ni Analie na sana ay mapababa ang mga gastusin sa bukid para maiwasan ang kanilang pagkalugi at tumaas sana kahit kaunti ang presyo ng kamatis para kahit paano ay makabawi man lang sa kanilang ginastos.
Sana po eh, medyo tumaas naman po, tang medyo konti, makabawi naman ng konti yung mga magsasaka, magkakamatis.
Bunsod ng pagsadsad ng presyo ng kamatis sa 4 na piso ay libre na lamang ibinibigay sa bayan ng Bongabon ang mga sobrang supply ng kamatis. Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.